Daanan ko sila, oh. Talaga, patibayan talaga ng kuwan. Resistensya at utak, ano? <laughs> May umuli na, may umuwi na sa inyong class. Ilan na yung umuwi? 20 mahigit? Yung umuwi? Sa babae? Yung babae, may umuwi na na babae? Ha? Oh, 2016 kami nag-training dito. Oh, yeah, kaya nakita ko kayo parang nakakakuan ba, nakaka ano sa puso din. Parang, ha? Ganyan kami dati, jogging-jogging. Sige, dahan-dahan lang. O, ikaw, Day, ano, Day? Ano, kaya pa? Ha? Ha? Ano no? Tingin ka muna dito. Uy. <laughs> Nahiya sa, sige, sige. Sige.